Ano, nakapaglinis na ba lahat? Ah, hindi pa. Ay, ano pang ginagawa mo dyan? Babangon na ba? Linis ka naman ng bakuran mo. Ano, maghapon na lang cellphone? Ay, tapos. Ah, tigas oh. Ayaw pang bangon oh. Ganyan ka na lang. Wala man lang pakinabang sa'yo ay. Yan, ganyan. Bangon na. Kuha na ng walis at magwalis na ng bakuran ba? Tingnan mo ako. Sipag yarn. <laughs> Ayop kasing bagyo to eh. Dati hindi naman binabagyo sa Sablayan eh. Sa totoo lang. Dati yung signal number three, tinatawanan lang namin yan eh. Pagpapasok sa Sablayan. Sablay yan eh. Pero ngayon, pag nag-ano sa may bagyo talaga, bagyo talaga mga pre, putik na yan, lagunos talaga, giba kung giba eh. Palagay nyo, bakit kaya ganun? Climate change? Lagi na lang Sablayan, tinatamaan ng bagyo ang putik. Dati wala naman ganito eh. Ayop na yan. Tinan mo ako ngayon, nagwawalis-walis tuloy ako, sisipag-sipagan. Aray ko. <laughs>